Ah, anong uh, open ninyo?
twenty-four hours po kami.
Iyon, yun ang kagandahan mga kababayan. Sir, anong tawag dito? Ito ba yung Paris?
Pares overload na po.
Pares Overload. Alamin ninyo kung gaano kasarap. Kakaiba rin yung uh, tricks, diskarte nila, no? Ito yung sinasabi ni sir na Pares Overload. Yan, tikman natin, no? Talagang sarap. Tapos ito naman, sisig.
Beef.
Huh.
Beef sisig.
Yeah. Mm.
Frankie, kalahati pa.
<laughs>
Nandito na si Mandak.
Itong kakaiba mga kababayan. Dito sa lugar nila, pag pupunta at kakain kayo, hindi ka natatawag-tawag na extra rice or what. Dahil katabi, katabi mo na mismo yung uh, tumbler at nandyan na yung rice, no? Ang galing, no?
Saan? Hello po.
Daddy Frankie, welcome po sa Pares Pares sa Babulo po.
Ay, thank you, thank you.
Pasok po kayo.
Ano bang meron dito?
Mga pares po, overload, ah, ganyan, sizzling sisig, sizzling beef, tapos uh, only rice na siya, only rice at sabaw. Pasok po kayo.
Saan? Ay, wow.
Pasok po kayo, ayan, yan po yung mga, ano, natin, mga best seller po namin yan. Kahit po muna, po muna kayo.
Anghang.
Hmm.
Bango.
Tara.
Ayan na. Habang mainit pa yung sabaw.
Mm.
Sir, anong tawag dito? Ito ba yung Paris?
Pares, overload na po.
Pares Overload?
Opo, tapos ito yung sizzling uh, beef natin to. Ah, ano pala to, tapsilog, sizzling beef, tapos uh, sizzling sisig.
Okay. So, guys, mga kababayan, mga kabarangay, magandang umaga. Sa aming paglalayag, sa aming paghahanap ng pagkain, mga kababayan, may nakita kaming, uh, ito, Fire Rest, Pares Shop. So, pinuntahan namin mga kababayan, pinasok namin at ito. Habang kakain ako, na humihigop ako ng sabaw, kakaiba. Kaya bago ako magtuloy-tuloy kumain,
Sarap.
puntahan nyo guys. Alamin ninyo kung gaano kasarap. Kakaiba rin yung uh, tricks, diskarte nila, no? Ito yung sinasabi ni sir na Pares Overload. Yan, tikman natin, no? Talagang sarap.
Meron siyang ano,
Mm-mm. Mm.
Shanghai.
May dating guys. Iba yung dating. Masarap. Ano lasa bro?
Sarap.
Wow.
Iba yung iba yung sipa, ito yung sabaw niya eh.
Mm.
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 Kung maliit pa yung tiyan mo dito ka, punta ka na para lalaki tiyan mo. Tinan kami, lalaki na ng tiyan namin.
Tapos with matching rice. Hmm? Tapos ito naman, sisig.
Beef. Beef.
Huh.
Beef, sisig.
Yeah. Mm. Mainit. Pero masarap.
Tubig. Uy! Tubig. Extra rice.
Mm.
Asa ko?
Ito para sa cameraman, no? Okay.
Yan lang. Ano? Ano?
Wow!
<laughs>
Hindi mo sinama si Banditang.
Daddy Frankie!
Kalahati pa. Nandito na si Bandang.
Sir, bali yan yung mga rice po natin. Yan po, naka-only rice po kasi only sabaw.
Ah, only rice din. Ah, ibang klase, ha?
Mm. May rice nila.
Mm. Ito ang kakaiba, mga kababayan. Dito sa lugar nila, pag pupunta at kakain kayo, hindi ka natatawag-tawag na extra rice or what. Dahil katabi, katabi mo na mismo yung uh, tumbler at nandyan na yung rice, no? Ang galing, no? Takpan natin para hindi lumamig.
Yes, sir, yan. Yung mga tumbler natin, sir. Ayun na yung rice.
Ang galing.
Yes, sir, pag kumain ka na dyan, kung hanggat maaari hindi ka na pwedeng tumayo, dyan ka na lang kasi linalatag na po namin.
Dito na lahat. Mga kababayan, pagkatapos natin kumain, kakausapin natin ang mismong may-ari para malaman natin bakit ganito, saan siya nagkaroon ng mga ideyang ganito. Kakaiba, masarap. Hmm. Hindi ka na maaabala talaga kung gusto mo talaga masatisfied kumain. Hmm. Ano naman to? Same lang? O may sauce?
Ah, ah, ano bang tawag dito? Tapsilog po, sizzling beef, sizzling sisig. Bali, ang serving po kasi namin dyan, sir, ano, yung bali ninety-nine only rice, only sabaw, lahat na po yun.
Ayan.
Kaya pag umupo ka, ninety-nine dyan na po yun.
Okay. Hmm.
Tumbler, rice, mga pechay. Ayan, oh. Tapos sabaw. Sige, lagay mo lang po. Lagay.
Ang dami na. Ano?
Sige lang, sir. Ayan po. Sige lang dyan. Okay na yun, okay na yun. Ito bakante lang.
Okay na kayo, guys?
Yes, lads.
Malayo na. Kumusta pagkain?
Sarap! Busog!
<laughs> Ayun, mga kababayan, mga kabarangay. Tignan nyo po yung nangyari. Ang dami nilang, uh, uh, ang dami naming uh, in-order ditong pagkain. Pero lahat parang dinaanan ng bagyo. No? Napakasarap. So, mga kababayan, baka may mga naghahanap ng makainan. Check nyo tong lugar na to. Check nyo yung pagkain nila. Talagang guarantee ni Daddy Frankie, napakasarap at affordable pa, mga kababayan. Pero syempre, dahil uh, ngayon lang tayo nakapunta dito, kumbaga madalang na makarating ang Team Daddy Frankie, hindi po ako papayag na hindi natin makausap yung may-ari ng uh, kainan na to. Kaya samahan niyo ako, mga kababayan.
Boss J B, yung tiyan mo, lumalaki na naman. Padaan konti. Yan. <laughs> Ha? Okay. Sir, magandang uh, umaga.
Yes, sir.
Pangalan niyo, sir?
Marlon Garcia po, sir.
Sir Marlon, uh, napakasarap ng pagkain ninyo.
Yes po.
At isa pa, napakaganda ng place. No?
Ah, salamat po, salamat po.
Uh, at uh, kilala niyo na po ba ako, sir? Ako po si Daddy Frankie.
Ah, Daddy Frankie po.
Napapanood niyo po ba?
Ayun po, bumaba. <laughs>
Masaya ako kasi isa kayo sa uh, napasyalan or napuntahan ng Team Daddy Frankie.
Oo nga po, salamat.
Matanong ko lang, sir, bakit ganitong concept na pili mong uh, uh, style or pagkain? Pwede bang malaman namin kung paano nagsimula itong kainan mo na napakasarap, napakaganda?
Okay po. Okay po. Ah, bali nag-start po ako dito. Ah, dati po kasi ako nga meron akong ah, ah, meat shop. So bigla siyang humina. So nag-isip ako ng ibang business at nanood ako dati kay sa Manila, yung kay Diwata, medyo naengganyo ko. So ang ginawa ko, yung kay Diwata kasi dati is ah, ah, sa kanto lang siya. Ngayon in-upgrade ko siya. Pinag-aralan ko, kaya yung ninety-nine ginaya ko, tapos only rice, only sabaw. Tapos sabi ko, hindi pwedeng ganito lang to na hindi komportableng kumain yung mga pumupunta rito. So ginawa ko po, fully air condition. Tapos magaganda po lahat ng ginawa ko hanggang sa taas. Pinaganda ko po siya talaga lahat. Tapos syempre, ang linalaban ko po talaga rito yung mainit na sabaw at malamig na lugar. Yun po. Siyempre, pagpasok nyo rito, ninety-nine, only rice, only sabaw. Tapos napakasarap ng kakainan nyo, malamig ay sa, malamang sa malamang busog kayo, mura pa. Yun po yung sa akin.
Ayun, ang galing, no? Oh, obvious na obvious po. Tignan mo yung mga kasama ko.
Salamat po.
<laughs> Ayan, busog na busog sila. Ano? Obvious na obvious. Kaya mga kababayan, mga kabarangay, para maniwala kayo, mapatunayan nyo yung experience ni Daddy Frankie, try nyo pumunta dito para kayo mismo makasaksi rin, maranasan ninyo kung gaano kasarap yung pares nila, sisig nila, no?
Saka, saka nakalatag na po yung mga rice namin dyan, yung sabaw, hindi nyo na ho kailangan pumunta doon.
So,
Pag nakaupo po kayo dyan, wala po kayong ibang gagawin kundi kumain lang talaga.
yun. Yun yung kakaiba rin sa kanila mga kababayan kasi yung extra rice, hindi ka natatawag, hindi ka natatayo. Kasi usually, pag sinabing uh, only rice, pupunta ka doon, lalapit ka, sisigaw ka. Pero sa kanila, andyan na, nakalagay na sa lahat sa table mo. So, very convenience, no? Pero sir, para uh, maging uh, madali nilang hanapin to, bigyan kita ng chance para sabihin kung saan lugar ito.
Okay po. Ah, dito po sa Junction Libertad, Abulug, Cagayan Valley, harap lang po ng ginagawang McDonald's.
Yun. So, ayan mga kababayan, Abulug, Cagayan. Shout out po sa inyong lahat. Sir, maraming maraming salamat.
Salamat po. Maraming maraming salamat po.
Ma'am, thank you so much po. <laughs> Thank you po. Thank you, thank you. Salamat. So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat. At maraming space, meron pa sa taas.
Yes po.
Maluwang po ito. Kaya kahit ano, kahit marami kayo, welcome ang lahat.
Yes po. Pag sa gabi po, open pa po sa harap.
Oh. Ah, anong uh, open ninyo?
twenty-four hours po kami.
Iyon, yun ang kagandahan mga kababayan. Napaka Daling ah, ah, puntahan, tapos hindi ka naghahabol ng oras dahil twenty-four hours a day, seven days a week.
Tama po. Yes po.
Ang galing, no?
Yes po. Saka yung speed of service, pag nandyan na po kayo, linalatag po namin mabilis. Kasi alam po namin pagpasok ng mga tao dyan is gutom. So talagang yung speed of service nandyan po talaga nakalatag.
Yun. Sir, good luck.
Thank you po.
Sana lumawig pa tong business nyo.
Salamat po ng marami.
God bless po. Thank you.
Salamat po.
Yan. Thank you po. Bye-bye.